Biyaheng Batangas. Games. Apat lang kami, apat lang. Tara. Basta dito kasi di pa namin, meron tayong newbie pala sa Decambio, newbie sa cambio. <laughs> Kaya nilalayan talaga namin dahil ang hirap siya. Pero sa cambio lang, medyo nag-adjust sa cambio. Ngayon, tanaw, ano, Santo Tomas. Alam mo ba yan, Papa? Yung exit. Oo, kaya yan. Okay yan, tara.
Tara na mga idol, yan, babiyahe tayo ng from Antipolo dito sa aming tahanan, papunta po ng Santo Tomas, Batangas ng Primera Rosa Residence. Bibisitahin namin yung bahay ng aking kaibigan na matagal na siyang hindi napupuntahan mga lodi. Dahil asin matagal nang hindi napuntahan, so aasahan ba natin medyo malinis o ano man. Kaya ito, sorpresa to mga idol. Galing po ng Antipolo papuntang Santo Tomas, Batangas ay bumabiyahe po tayo ng 91 kilometers in total. Ang oras po ay 3 hours and 23 minutes ayon po kay Manong Google. Pero kung suswertehin mga idol, siguro yung 3 hours and 23 minutes, mabubura namin yan. Siguro mapa-lesser than that. Nga so lang, ang problema mga lods, newbie sa motor na declutch kasi sanay po siya sa automatic. Kaya siyempre, yung adjustment ng clutch between automatic medyo malaking pagbabago. At siyempre mga idol, isasama na natin yung Laguna Loop from Antipolo. Kaya iikutin natin buong Laguna at sit down and relax mga idol. Enjoy mo lang panonood sa aking munting vlog. At kung nagustuhan mo mga lodi sa simula pa lang, paki-like and share and subscribe na rin po mga lodi para ganahan naman ako sa susunod pag-upload ng ganitong video mga idol o anumang adventure yan or fishing man or etc. Kaya igo mo na mga idol.
Ayun na mga lods, kape muna tayo dahil maulan. Kape muna, kape, kape. Ano na, alas 6.
Ano pre?
Alas 6 na. Pero mo maulan no, kaya ang hirap. Buti naman hindi masyado malakas, kaya okay lang. Kape muna tayo.
Ang mga may mga urine.
Siyempre, almusal muna, alas 7 na. Malapit na kami sa Santo Tomas, Santa Teresita sa pupunta namin. Okay, good. Ayun mga lods, dumating kami rito. Sobrang sukal pero oh, ay linisin natin yan. Oh, <laughs> dito na kami tatlo. <laughs> Ah, tatlong motor, apat pala kami. So ayun, dito sila ate. Yan, dati. Pwede na yan. So yun, ano lang, linisin lang. Hanggang likod. Ito, sa hanggang likod. Operation Linis! <laughs> Saglit lang yan, Papa.
Oy! Yung bulati ah! <laughs> May bulati. Hindi, walang bulati.
Ah, wala yan.
Ayun, oh, hanggang doon sa dulo. Bubuksan natin yan. Hindi, linisin natin to lahat hanggang doon. Ano gagawin eh? Ay, yung mga sistema dito, mga idol, yung mga... Ano tawag dito? Duplex, ano? Hindi. Ano mga ganito, Neil? Ang tawag dyan? Duplex?
Oh, duplex.
Ayun, duplex. Taso yun, di ba? Ginawa nila para lumaki. Okay na yan. Small family. Ito naman, ginawa nila. Ganda.
Pasok muna natin. Pasok natin yung mga helmet natin, mga gamit.
Diyan lang. Ayun na.
Langis ka dyan, pre, no?
Oh, meron. Sa sobrang tagal. Wala na, palitan mo na yan. Ah, pwede pa yan?
Oh, pwede pa.
Oh, pwede mapadlock na yan. Ah, sige.
Langis lang.
Oo.
Gloves, kailangan gloves. May mga ano. Ano may tawag sa ato na?
Barik. <laughs> Oh, yun, oh.
<laughs> Makias.
Ayun. Ayun, oh. Okay lang, maliit lang talaga.
Pamilya.
Small family.
Pang rest house lang ba?
Buti nga, nagkanda tayo yung pangpasok namin dati. Eh. Ano talaga to eh. Yun, unti-unti nang nalinis mga idol. Oo. Nalilinis na. Ha?
45 years na.
Uy.
Kasi,
Siyempre, hindi mawawala yung inihaw natin mga lods.
Oh, 24. 23 years, 23 years na papa.
Dito ka na lang. Hindi tao.
Ayun, nalinis na. Hindi pa nalinis ng husto kasi pauwi na kami. Ayan, at least na ganyan lang siya. Yun, papack up na kami at pabalik na. Pabalik sa Maynila. Ayan. Ops, alam ko, nag-enjoy ka na, idol. At alam ko, nandito ka na sa parte na tong video mga idol, kaya i-like and subscribe and share na rin. At kung bago ka sa aking YouTube channel mga idol, paki-like and subscribe, at kung nagustuhan mo ang aking munting video mga idol, paki-share na rin po. Babalik na po tayo sa Antipolo kung saan kami nanggaling. Dahil nga ang plano ay mag Laguna Loop, kaya hindi kami babalik sa aming pinanggalingan via Calamba, Laguna. Dito kami dadaan sa may Pagsanjan, Pakil, Fami, Mabitac, Tanay, Pililla, Sampaloc, at yun, magmarilaki na rin kami mga lodi. Kaya enjoy watching lang mga idol.
Ayun, no? Siyempre, kakain muna kami. No? Pananghalian, alauna na. Kailangan ng mag-lunch. Nandito na kami sa malapit na sa Pagsanjan, Laguna.
In the Philippines.
Ay, Laguna. Laguna, Laguna. Sili. Wala, suka yun.
May tanim pa yata pa.
Sabi doon namin mag
Ana, asan yung marang ko?
I-play mo na.
Ayun na, naka-play na yan.
Huwag na may sa Pasko ah.
Ah? <laughs> Matamis?
Na?
Uy, ito, ang tagal ko nang hindi nakakain ito ah. Since sa probinsya pa. Marang, us. Kain tayo mga idol. Sino hindi nakakain dito? Kumain na kayo, masarap to. Magkano kilo? Tamis, oh.
Naka-vlog pala ito.
Tamis, no?
Naka-vlog ba yan?
Oh.
Sarap. Lami ah. Nga niya oh.
Ay, ang tamis nito. Mas gusto ko to kaysa durian. Ah, hilaw.
Oh, ha?
Yummy. Nakakain pa ko nito sa... Ay, masarap kaya ng, yung buto nito, eh, tawag ito, lutuin, no?
Eh, ate. Amin to pag
Wala naman tamis na eh. Hindi ito masarap sa akin.
Hmm? Oh, dami ko nang tinapon, natutubo yun. Alin? Ako sa probinsya pa.
Ito na po yung Fami. Diretso, siyempre balik ng Antipolo. Pagka kumanan ka ng Real Quezon. So, dahil pauwi na tayo, diretso tayo ng Antipolo. Diretso tayo.
Ha? Nagano? Oh, may naka-under plato. Ayun. <laughs> Mga lods, nakapagtataka lahat ayun. Na mahina lang, walang hangin lang talaga. Merong umaandar yo.
Tignan mo ito, nakatigil, oh. Siguro walang hangin sa kalangitan, kaya ganun siya. So, huminto muna tayo, namangha ako dahil hindi siya umiikot. Ang ibig sabihin diyan, walang kahangin-hangin. Ayun, oh. Nakita mo mga idol? Balik. Ayun, wala. Walang ikot. Ayun, walang ikot. Ayun, wala din mga ikot. Hindi rin sila umiikot. Ayun, oh. Ibig sabihin walang hangin. Pero mayroon nag-iisa doon, oh. Dalawa, di ba? Tatlo, isa, dalawa, tatlo, pero isa lang umiikot.
Para sabihin na, hindi na tayo magkukuhan tayo. Ang daming windmill, Papa.
Ah, tara, kape tayo, kape.
Ay, ay, ay. Iangkas mo, pre.
<laughs> Yun lang. Wow, wow. Ganda ng view.